Dami ng seven eleven dito sa amin. Nagka, nagsulputan bigla. Sa Dipolog meron isa. Dito Dapitan meron isa. Sa May Galas meron ng isa. Sa Katipunan meron na rin. Sa Roxas meron na rin. Oh. Sunod-sunod pagkatapos ng Dipolog. Eh di wow. Wow. Kita niyo ba yan mga bossing? Ganda, di ba? Dapitan City. Alam ko pwede dumaan dun eh. Pero dito dumaan si bro. Okay. Whatever it is, let's go. Karon pa ko diri, Ming.
Mao ba?
Oh. Kasi ang dinadaanan natin yung ano lang eh.
Di naman to diri Itong dito sa kuan.
Hindi, dito man ta sige sa may Boulevard good mo agi, di ba? Asa tong mapa sa Mindanao, Ming? Wala pa ko kadto. Dirito, Ming. Di ba meron dito mapa ng ano, Mindanao?
Oh.
Di ba?
Oh.
Wala pa ko kadto pod. Nakapunta ka na doon? Asa punta, Ming? Luma ng bahay, oh. Tama, Ming, oh. Karaan kayong balay.
Oh, sa shrine. Ginawa ni Rizal.
Ah, doon? Sa Rizal Shrine, Ming?
Oh, naa dito.
Ah. Oh, mga karaang balay. Meron pa rin mga lumang bahay dito, mga bossing, sa Dapitan. Tapos yung mga streets. Mga sinaunang tao. Ito, Hospicio Chotarena Street. So ito yung parang mall nila, Novo. Ito, isang lumang bahay. Ayan, lumang bahay. <laughs> Ito pa, karaang balay. Meron pa rin, Ming, eh, no? Ayan, Ming, oh, mga luma. Pinint, gipintalan lang. Amoy isda. <laughs> Amoy dagat. Ah, diba? Ganda mga bossing, no? This is Dapitan City, mga sir. Medyo uh, pinaka-primary hanap buhay nila is pangingisda. Ah, ang dami mga bangkado, no?
Ayan, so pag kumaliwa kayo, dito, banda dito, Rizal Shrine. Diyan, papasok dyan. Dito, papuntang Dakak. Pero hindi na kami aabot ng Dakak.